Magandang araw po sa inyong lahat at mga kaibigan. Alam mo ba kung saan matatagpuan ang pinakamatamis na mangga sa buong Pilipinas? Hindi lang iyon ang kwento ng Guimaras, isang isla na puno ng alamat, buhay dagat at kakaibang kultura. Samahan mo ako sa isang paglalakbay sa makulay na kasaysayan ng Guimaras mula sa sinaunang panahon ng mga balangay hanggang sa modernong festival at tanawin na bumighani sa buong mundo. Handang-handa ka na bang tuklasin ang di mabilang na yaman at kwento ng isla? Noong sinaunang panahon, bago pa dumating ang mga Kastila, ang Guimaras at Iloilo ay matagal na magkaugnay sa kultura, kalakalan at kabuhayan ng mga Austronesian seafarers o mga manlalayag na marunong tumawid ng dagat gamit ang kanilang mga balangay. Dahil sa kanilang kasanayan sa paglalayag, madalas silang tumatawid sa Iloilo Strait upang makipagpalitan ng produkto, kaalaman at kaugalian. Ipinapakita ng mga kwento at tradisyon na ang mga unang nanirahan sa Guimaras ay may ugnayan sa mga pulo sa paligid ng Panay, Negros at iba pang bahagi ng Kabisayaan, bagay na nagpapatunay sa aktibong pakikipag-ugnayan ng mga sinaunang Ilonggo sa dagat bilang pangunahing daan ng kanilang kabuhayan. Mayroon ding alamat tungkol sa pinagmulan ng pangalan ng isla. Ayon sa kwento, may dalawang magkasintahang nagngangalang Gema at Aras na nalunod sa dagat habang tinutuligsa ng unos ang kanilang bangka. Sa paglipas ng panahon, tinawag ng mga tao ang lugar na Guimaras bilang alaala sa kanilang pag-ibig. Bago pa ito magkaroon ng pangalang iyon, tinaguriang Himalos ng mga sinaunang Ilonggo ang isla na nangangahulugang malinis o banayad, maaaring tumutukoy sa malinaw na tubig dagat o sa payapang kapaligiran ng isla. Ang mga kwentong ito at katunayan na pagkikipag-ugnayan ay nagpapakita ng bago pa man dumating ang mga mananakop, ang Guimaras ay isa ng mahalagang bahagi ng pag-unlad ng rehiyon sa aspeto ng kalakalan, kultura at pamayanang maritimo. Noong kolonyal na panahon, partikular noong fifteen eighty-one, ang Guimaras ay sinama bilang bahagi ng teritoryo ng Spanish Encomienda ng Oton. Sa ilalim ng sistemang ito, ang mga Espanyol ay nagtalaga ng mga namumunong encomiendero na may tungkuling pangalagaan at turuan sa Kristyanismo ang mga katutubo kapalit ng buwis at paggawa. Sa paglipas ng panahon, naging misyon ng mga Agustinianong pari ang mga pamayanang Nayop at Igang. Sila ang nanguna sa pagpapalaganap ng pananampalatayang Kristiyano at pagtatayo ng mga simbahan at paaralan sa isla. Nang maglaon, pinalitan sila ng mga misyonerong Jesuit at Dominicans na nagpatuloy sa gawaing misyonero at nagdagdag ng mga proyektong pangkabuhayan upang paunlarin ang komunidad.
Nakilala ang Guimaras sa yugtong ito bilang isang islang mayaman sa likas na yaman at agrikultura. Kabilang sa mga pangunahing produkto nito ang kahoy, batong gusali, wax, pulot, palay, mais, tabako, kape, kakao at mga yamang dagat mula sa pangingisda. Ang mga produktong ito ay nakatulong sa pag-unlad ng lokal na kalakalan, lalo na sa pakikipag-ugnayan sa mga karatig lugar tulad ng Iloilo at Negros. Gayunpaman, hindi naging madali ang pag-unlad ng isla. Noong ikalabing walong siglo, naranasan ng Guimaras ang paulit-ulit na pag-atake ng mga pirata, partikular ng mga Moro Raiders na umaatake sa mga baybaying pamayanan. Dahil dito, napilitan ang mga tao na manirahan sa mga ligtas na bahagi ng loob ng isla, dahilan upang maging mabagal ang paglago ng populasyon at pag-unlad ng ekonomiya sa panahong iyon. Sa kabila ng mga hamon, nanatiling mahalagang bahagi ng rehiyon ang Guimaras na nagsilbing tulay na kalakalan at pananampalataya sa pagitan ng Iloilo at ng iba pang pulo sa Kabisayaan. Noong panahon ng mga Amerikano, nagsimula ang isang bagong yugto ng pamahalaan at pagpapaunlad sa Guimaras. Pagsapit ng nineteen oh one, isinama ang isla bilang bahagi ng lalawigan ng Iloilo, kasunod ng reorganisasyon ng mga probinsya sa ilalim ng pamahalaang sibil ng mga Amerikano. Ang bagong administrasyong ito ay nagdala ng mga repormang pampolitika, pang-edukasyon at pang-imprastruktura na nagbukas ng mga oportunidad para sa mga lokal na mamamayan. Noong nineteen oh eight, pinahintulutan ang pagsasagawa ng lokal na halalan para sa posisyon ng municipal president na katumbas ng alkalde sa kasalukuyang panahon. Sa halalang ito, si Manuel Garganera ang naging unang halal na pinuno ng Guimaras, hudyat ng pag-usbong ng lokal na pamumuno at partisipasyon ng mga mamamayan sa demokratikong proseso. Isa sa mga natatanging pangyayari sa panahong ito ay ang pagdating ni General Douglas MacArthur na noon ay isang baguhang opisyal ng hukbong Amerikano. Sa panahon ng kanyang panunungkulan sa lugar, siya ay nagpagawa ng pantalan sa Santo Rosario na kalaunan ay tinatawag na General MacArthur's Wharf at nagtayo rin ng kalsada na ginagamit pa rin ng mga mamamayan hanggang sa kasalukuyan. Ang mga imprastrukturang ito ay naging mahalaga sa pagpapasigla ng kalakalan, paglalakbay at pag-unlad ng ekonomiya ng Guimaras. Ang panahon ng mga Amerikano ay nagmarka ng mga pangunahing pagbabago sa pamahalaan, edukasyon at pampublikong serbisyo sa Guimaras, mga pagbabago naglatag ng pundasyon para sa modernong pagkakilanlan ng isla sa mga susunod na dekada.
Sa paglipas ng mga taon, tumaas ng husto ang populasyon ng Guimaras dahilan upang magsagawa ng mga pagbabago sa pamamahala at paghahati ng teritoryo. Upang mas maging epektibo ang serbisyo at pag-unlad ng mga pamayanan, hinati ang isla sa tatlong munisipyo, Buenavista, Jordan at Nueva Valencia. Sa pamamagitan ng ganitong hati, nagkaroon ng mas malinaw na saklaw para sa pamamahala ng bawat lokal na unit, kabilang ang pagbubuo ng sarili nilang konseho, pagpaplano ng mga programang pang-ekonomiya at pangangalaga sa kaayusan ng kani-kanilang nasasakupan. Ang hakbang na ito ay nakatulong upang mas malapit sa mga mamamayan ang serbisyong pampubliko. Kasabay ng mga pagbabago sa estruktura, nagsimula ring idaan ang administratibong kapangyarihan mula sa Iloilo patungong Guimaras bilang pagkilala sa lumalagong kakayahan ng isla na pamahalaan ang sarili nitong mga pangangailangan at proyekto. Sa kasalukuyan, ang Guimaras ay binubuo na ng limang munisipyo, Buenavista, Jordan, Nueva Valencia, San Lorenzo at Sibunag, na lahat ay may kanyang-kanyang papel sa paglago at pag-unlad ng lalawigan. Ang desisyong ito ay naging mahalagang hakbang tungo sa higit na autonomiya ng Guimaras na naglatag ng daan para sa kalaunan na pagiging isang hiwalay na probinsya sa mga susunod na dekada. Sa modernong kasaysayan, nakilala ang Guimaras bilang tahanan ng Manggahan Festival, isang makulay na taunang selebrasyon tuwing Mayo na nagtatampok sa natatanging tamis ng kanilang mangga. Kilala ang isla bilang mango capital of the Philippines dahil sa kalidad, dami at tamis ng kanilang ani ng mangga na itinuturing na isa sa pinakamagaganda at eksklusibong klase sa buong bansa at pati sa ibang bansa. Iniluluwas ang mangga ng Guimaras sa iba't ibang panig ng mundo, sa Amerika, Australia at iba pa dahil walang kasing tamis at halos walang peste ang kanilang ani. Bukod sa mangga, sumikat ang Guimaras bilang ecotourism destination para sa mga puting buhangin na dalampasigan, mga marine sanctuary at likas na yaman. Tampok dito ang mga sumusunod. Isa sa pinakamatandang parola sa Pilipinas at paboritong destinasyon ng mga turista. Isa sa pinakamalaki sa rehiyon, naging simbolo ng renewable energy at modernong pag-unlad ng isla. Nagbibigay proteksyon sa likas yamang dagat at nagsusulong ng sustainable tourism. Ginagawang abot kamay ang isla para sa mga bisita mula Iloilo City, nagpapadali ng kalakalan at turismo. Sa kasalukuyan, mas lalong umangat ang imahe ng Guimaras bilang isang pulo na masaganang agrikultura, masiglang kultura at napakagandang tanawin, isang patunay ng tagumpay mula sa tradisyong agraryo papunta sa makabago at napapanatiling turismo.
Mayaman ang Guimaras sa kultura at pamana na nagbibigay ng natatanging kulay sa modernong pagkakilanlan ng isla. Bukod sa mga tanawin, ang Guimaras ay pinagmamalaki ang mga sumusunod na pamanang kultural. Lumang simbahan tulad ng San Isidro Labrador Parish na itinayo mula sa coral stone na sumasalamin sa kolonyal na kasaysayan at pananampalataya ng pulo. Ang Guisi Lighthouse, isa sa mga pinakamatandang parola sa Pilipinas, na itinayo noong ikalabing walong siglo at naging gabay sa mga manlalakbay at mangingisda, isang iconic na yaman na iniingatan ng mga taga-Guimaras. Mga ancestral houses at heritage structures kagaya ng Maestral Ancestral House at orihinal na Gabaldon Building na nagtataglay ng kwento ng nakaraang salinlahi. Tradisyonal na pangingisda, paggawa ng bangka at pag-aani ng mangga na isinasabuhay pa rin sa mga baybaying bayan at rural na pook kasama ang mga kaalaman sa pagpoprotekta at pagpapaunlad ng yamang dagat. Iba't ibang local festivals gaya ng Manggahan Festival at Pagtatal sa Balaan Bukid, isang taunang sinakulo na ginaganap tuwing mahal na araw, tampok ang mga tradisyong Kristiyano, sayaw at dramatikong pagtatanghal ng lokal na pamayanan. Ang pagsanib ng mga lumang simbahan, parola, ancestral house, likas na sining at mga pagdiriwang ay nagpapatatag sa entidad at pagkakabuklod ng komunidad sa Guimaras at umaakit ng mas maraming tao upang masilayan at maranasan ang tunay na kultural na yaman ng isla. Huwag natin kalimutan ang kasaysayan ng Guimaras ay kwento ng pagsusumikap, tapang at pagkakaisa ng mga tao mula sa iba't ibang panahon. Mula sa Austronesian seafarers hanggang sa mga modernong Guimarasnon, buhay pa rin ang tradisyon, pananampalataya at pagmamalaki sa kultura ng isla. Kung gusto mong malaman at maranasan pa ang tunay na ganda ng Guimaras, bisitahin at suportahan ang lokal na turismo. Kung natuwa ka sa video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share sa iyong mga kaibigan at pamilya. I-comment mo rin ang iyong paboritong bahagi ng kasaysayan ng Guimaras at ano pang gusto mong tuklasin sa ating susunod na kwento. Hanggang sa muli mga kaibigan!